Hey everyone! Welcome back sa isang Testament Media. Ngayon, sumisid kami sa isang nakaka-inspire na paksa kung paano mababago ng YouTube ang buhay ng mga creator para sa mas mahusay. Nagsisimula ka man o ikaw ay isang batikang creator, ang video na ito ay para sa iyo. Una, pag-usapan natin ang paglalakbay ng isang tagalikha sa YouTube. Nagsisimula ang bawat creator sa passion at pangarap, ngunit hindi palaging maayos ang landas. May mga hamon, pag-urong at sandali ng pagdududa sa sarili. Sa kabila ng mga hamong ito, nag-aalok ang YouTube ng natatanging platform para sa paglago. Ang isa sa pinakamalaking pagbabagong nararanasan ng mga creator ay isang makabuluhang pagpapalakas sa tiwala sa sarili. Ang pagbabahagi ng iyong trabaho sa mundo at ang pagtanggap ng feedback ay maaaring maging napakalakas. Sa paglipas ng panahon, nakakatulong ang prosesong ito sa mga creator na magkaroon ng mas malakas na pakiramdam sa sarili at mas nababanat na mindset. Habang patuloy na ibinabahagi ng mga creator ang kanilang content, madalas silang nakakakita ng hindi kapani-paniwalang pagbabago sa kanilang buhay. Maaaring magbukas ang YouTube ng mga pinto sa mga bagong pagkakataon, pakikipagtulungan, sponsorship, at lumalaking fanbase, ngunit higit sa lahat, nagbibigay ito ng pakiramdam ng personal na katuparan at tagumpay. Ang pag-stick dito ay maaaring maging mahirap, ngunit ang mga gantimpala ay sulit. Kung nasiraan ka ng loob, tandaan na ang bawat creator ay nagsimula sa isang lugar. Ang susi ay ang patuloy na sumulong at manatiling nakatuon sa iyong craft. Sa konklusyon, ang YouTube ay higit pa sa isang platform, ito ay isang gateway sa personal na paglago at pagbabago. Kaya't kung handa ka nang magsimula sa iyong sariling paglalakbay, panatilihing nakaangat ang iyong ulo at patuloy na lumikha. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakita mong nakaka-inspire ito, huwag kalimutang pindutin ang like button, mag-subscribe sa isang Testament Media at ibahagi ito sa mga kaibigan na maaaring mangailangan ng tulong. Mag-iwan ng komento sa ibaba tungkol sa iyong sariling mga karanasan o kung ano ang gusto mong gawin sa susunod. Hanggang sa susunod na video, ingat at maging malikhain.